Good morning guys. Panibagong araw, panibagong vlog. Yan, ganda ng bulaklak ng ano, ng santan. Inalis ko yung mga dahon para maganda naman tingnan lalo. Yun o, mga pati mga patay na bulaklak. Yun o. Hindi kagandahan sa santan guys. Ano siya? Di siya di siya masila na ano, pagkabulaklak. You know, santan. Inalis ko yung mga patay. Yun o. Ang dami ko nakuha. Yun o. Yun o. Tatanggalan ng mga patay. Maraming nahuli ko nagpipicture taking dito. Mga babae. Nilagay nila sa reels. Tawa ng tawa. <laughs> Yun o. Marami na namang mahuhuli sa reels dito. Yun o. Yung mga inaano nila sa kabila. Kay ano, kay Madam Mita. Yun. Ako hindi ako ano sa kuan kay Mita. Yun oh. Tanggal na yung mga patay. Yun, meron pa. Yun, pagtatanggal ng mga dahon na nakasabit na galing sa mangga. Ayan oh, yung mangga na yan guys. Mukhang gubat yung mangga. Na, pero napakal, napakalaking bagay yung mangga. Li, para sa lilim. Malilim, yan ang mga yan guys. Tanggalan natin ng mga dahon, yan o. Mangga at saka guyabano. Yan.
Huminto na naman pagbunga. Ano ba talaga, guyabano? Tuloy-tuloy na ang bunga mo. Yun oh. Pagtatanggal ng dahon, nagdidilig tayo. Dal- dalawang araw na hindi umulan. Pero may bagyo. Yan. Halata na mainit na. Meron pa pala dito. Mm-hmm. Yun oh. Naglabasan. Di mahalata. Santan. Yun oh. Red palm. Laki na rin. Tanim ko pa yan two thousand eight. Sabi ng kuya, para daw ako naglalaro. Sobrang liit yan tinanim ko. Yung red palm na yan. Sa yun oh. Marami pa rin dahon. Mm. Mga dahon ng mangga. Marami na naman mag-picture taking sa ating santan, guys. You know. Ang ganda lalo na to. May mga paano pa lang sibol. Yan, kagaya niya. Yan ito, yan, mga bago yan. Ganda, guys. <laughs> Uy. Ganda ba ikwi? Yun, mag maghahalaman tayo. Halaman kami ni brother. You know, ang daming bagong ano pa lang oh, you know. Babawasan na to itong ano. Pati ito oh. Tumabon. Kailangan to i-cut sa likod. Yan ang kailangan bawasin. Hanggang dito guys oh. May mga dahon pa rin dito. You know. Huwag lang mahawakan higad. Allergic tayo sa higad. Ta- kamay tinamaan pero pati katawan magkaroon ng ano, pantal. Allergic. Kala mo, kala mo gwapo. <laughs> Sabay ganun.
Hmm, kailangan. Bagong gupit lang to eh. Ito, taas na naman. Mataas na naman. Tumubo na naman. Hindi ko to na vlog paggupit. Wala. Gana-gana na lang mag-vlog. Yun, no? Sometimes. Yun, no? Ang dami, dami natin nakuha guys, oh. Pati sa ilalim, ang daming dahon. Yun, oh. Okay na to guys. May kaunti na lang mga patay. May mga dahon pa rin, oh. Nandito na lang guys, para makaikot naman tayo magdilig. Thank you for watching mga kakwi sa ating pagtatanggal ng dahon sa bulaklak na santan. Ayan. Marami-rami din dahon. You know. Hanggang dito lang guys. Hanggang sa muli. Maraming salamat.